Sawa ka na ba sa bad news? So, sawa ka na sa bad vibes? Aba, tutok na sa programang magbibigay ng good vibes sa iyo araw-araw. Dahil bawal ang bad trip dito. Programang magbibigay ng mga balitang masarap pakinggan at panoorin. On air and online. The Better News. Mga balita at impormasyong mas maganda pa sa good news. Kasama ang tagabigay ng mas magagandang balita, si C D, C D Argarin. Mga feel-good news. Diretso sa The Better News. Bawal ang nega, good vibes lang.
Welcome sa programang Good News ang hatid sa inyo. Mga balitang magpapa-feel better ang mabalitaan nyo. Mga balitang ka-share-share sa buong Pilipinas at saan mang bahagi ng mundo na may Pilipino. Bawal ang nega sa show na to dahil diretsong good vibes ang sasa iyo. Live dito sa D Z R H News Television, Facebook, YouTube at D Z R H News website. Ako si MILLIE BORJA. Wala na tayong aantayin pa dahil diretso na tayo sa mga balitang mas maganda pa sa Good News. Ito ang The Better News. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Nagbunga ang matiyagang paghuhulog ng entry sa Peerless Products Anibersaryo Milyonaryo Grand Draw ng isang padre de pamilya mula San Lorenzo, Laoag City. Ang tatay kasi na ito ang maswerteng nanalo ng isang milyong piso noong Sabado. Balikan natin ang mga kaganapan sa The Better News Report ni Angelica Cosme.
Ang padre de pamilyang si Andres A. Marcos Junior na nga mula San Lorenzo, Laoag City ang maswerteng nanalo ng one million pesos sa Peerless Products Anibersaryo Milyonaryo Grand Draw na ginanap noong Sabado, September sixteen, hosted by Miss Ann Quioge at D J Uncle Dagol ng ninety point seven Love Radio kasama ang fifty-eight M B C radio stations mula sa iba't ibang probinsya via Zoom, habang dito naman sa D Z R H T V Studio sa Pasay City, ginanap ang draw para sa N C R. Samantala, pinaindak din tayo ng one of the newest rising girl groups in the P-pop scene, Black Flowers. Nakasama rin natin si MILLIE BORJA para sa pag-anunsyo ng consolation at regional prize winners. Habang nagbalik tanaw naman tayo sa nagdaang weekly draw kasama si Pamela Adriano at ang inyo pong lingkod para naman ipaliwanag ang Grand Draw Mechanics. Ang Peerless Products Anibersaryo Milyonaryo Grand Draw nakatanggap ng libo-libong entries sa nakalipas na eight promo weeks. Heto at muli nating balikan ang mga nanalo ng consolation prize na ten thousand pesos sa N C R Plus. Luzon, Visayas, at Mindanao.
Habang para naman sa regional prize winners, isa ang maswerteng nanalo ng one hundred thousand pesos mula sa N C R Plus, Luzon, Visayas, at Mindanao. Pagbabahagi naman ng bagong milyonaryong si Tatay Andres na maswerteng nabunot mula sa Love Radio Laoag, kanilang ilalaan ang napanalunang pera sa pag-aaral ng kanilang mga anak. Muli, maraming salamat po sa lahat ng mga sumali at congratulations sa mga maswerteng nanalo sa Peerless Products Anibersaryo Milyonaryo Grand Draw. At yan ang The Better News mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H. Ito si Angelica Cosme. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Oportunidad sa business networking. Ganyan itinuturing ni First Lady Liza Araneta Marcos ang panonood ng kanyang asawang si Pangulong Bongbong Marcos ng F one Grand Prix sa Singapore. Ito ay kasunod ng anunsyong nakausap umano ng Pangulo ang iba't ibang political figures at business leaders sa nasabing event. Narito ang report ni Let Narciso.
Naging mabunga umano ang panonood ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa Formula One Grand Prix sa Singapore. Sa kanyang social media account, sinabi ng Pangulo na very promising ang kanyang pagdalo sa naturang event dahil nakausap niya sina Singaporean Prime Minister Lee Hsien Loong at Deputy Prime Minister Lawrence Wong. Ayon kay Pangulong Marcos, kapwa inaasahan ng Pilipinas at Singapore ang mas pinalakas na collaboration sa iba't ibang larangan para matugunan ang global challenges. Sa panig ni First Lady Liza Araneta Marcos, sinabi nitong ang F one ay isang oportunidad sa networking para sa iba't ibang personalidad, kabilang ang political figures at business leaders. Bukod sa First Lady, makikita sa larawan ng iba pang Singaporean business leaders and personalities na kausap ni Pangulong Marcos sa roundtable. Nakabalik na sa Pilipinas si P B B M kaninang pasado alas dose ng hating gabi. Para sa M B C Network News, ito si Lef Narciso. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Aprobado na ni Pangulong Bongbong Marcos ang Joint Patrol sa West Philippine Sea ng Pilipinas kasama ang bansang Japan. Yan ang mismong sinabi ni Armed Forces of the Philippines spokesperson Colonel Medel Aguilar sa D Z R H. Kasunod ng pahayag na dumarami na ang mga bansang interesadong magpatrolya sa pinag-aagawang teritoryo. Ang mga detalye tutukan sa report ni Edniel Parrosa.
Approve na kay Pangulong Bongbong Marcos ang pagsasagawa ng Joint Patrol sa West Philippine Sea kasama ang bansang Japan. Ito ang ibinalita sa D Z R H ng tagapagsalita ng Armed Forces of the Philippines na si Colonel Medel Aguilar. Sa ating panayam, sinabi ni Aguilar na bukod pa ang Japan sa nasa radar na ni P B B M na joint sales kasama ang Australia at nauna nang kasama sa paglalayag na Estados Unidos. Ginawa ni Aguilar ang pahayag matapos pangalanan sa isang news forum ang iba pang bansang interesado umanong magpatrolya sa pinag-aagawan teritoryo. Kabilang umano sa mga nagpahayag ng kagustuhang sumama sa Pilipinas ay ang mga bansang Malaysia, France, India, Canada at Singapore, habang idinagdag naman ni Aguilar sa hiwalay nating panayam ang bansang Germany. Matatandaan sa forty-third ASEAN Summit, nagkaroon ng informal trilateral meeting ang Japan, U S at Pilipinas kung saan natalakay ang sitwasyon sa South China Sea.
Uh, meron nang na-mention ng mga bansa na inaprubahan si Presidente at uh, I think it happened uh, during the closing of one of the exercises we had with the Australian Defense Force. So, so aside from U S, meron tayo sa Australian. Then we have also Japan uh, na talagang gustong-gusto na uh, mas agresibo pa sa atin yata na magkaroon ng uh, uh, patrol dyan sa West Philippine Sea, eh, sa West Philippine Sea, including South China Sea. And then we have uh, Germany, France, and many other like-minded nations.
Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Edniel Parrosa. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Binigyan ng financial and livelihood assistance ng M I L G B A R M ang dalawang daang Widows of War sa Special Geographic Area ng B A R M. Ito ay nagsilbing simpleng pagkilala sa mga naging kontribusyon ng kanilang mga anak, asawa at kamag-anak na nagbuwis ng buhay para sa Bangsamoro Struggle. Ang buong detalye alamin natin sa report ni Jun Dimakuta.
Nakaugnay ng M I L G B A R M ang nasa two hundred Widows of War mula sa Barangay Manarapan, Carmen at Kabacan Special Geographic Area ng B A R M sa layuning mabigyang financial and livelihood assistance bilang isang simpleng pagkilala sa kontribusyon ng kanilang mga husband, anak at mga kaanak bilang mga mujahidin na nagbuwis ng buhay alang-alang sa Bangsamoro Struggle. Sa impormasyon mula sa M I L G Information Team, mismong si Minister Attorney Naguib Sinarimbo ang nag-distribute ng tig fifty thousand pesos sa bawat widows at ang paglaan sa kanila ng long-term livelihood program. They deserve it, ayon kay Minister Sinarimbo. Hindi naman o mapapalitan ang buhay ng mga nagsakripisyong mujahidin at sa simpleng hakbang na ito ng Bangsamoro Government ay may paabot sa mga naiwanang pamilya ang lahat ng assistance and other opportunities na na-achieve ng B A R M.
Ang pondo sa nasabing programa ay mula sa S D F ng Bangsamoro Integrated Rehabilitation and Development Program o BIRD ng M I L G BARMM na iniimplementa sa sixty-three barangays na binubuo ng S G A ngayon o itong Special Geographic Area sa BARMM. Personal na pinasasalamatan ni Minister Sinarimbo ang mga katuwang na personalidad sa tagumpay ng nasabing programa na sina S G A Administrator Butch Malang, Field Director Zaiton Abbas, Program Manager Zaide Amil and his team, at ang host Barangay Manarapan led by Chairman Dalid. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ako si R H nineteen, Jun Di Makutak, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy na serbisyo, sama-sama tayo Pilipino.
Isinagawa sa lungsod ng Balanga sa bahagi ng baybaying dagat ng Bataan ang International Coastal Cleanup Drive. Nasa pitong daang volunteer at residente ang nakilahok sa aktibidad, kabilang na ang mga government employees at private companies. Para sa mga detalye, tutukan natin ang report ni Danny Kumilang.
Isinagawa ang International Coastal Cleanup Drive sa lungsod ng Balanga sa bahagi ng baybaying dagat ng Bataan. Umabot sa isang daang sako mahigit ng basura ang nakolekta at ito'y dadalhin sa sanitary landfill ayon kay D N R Raul Mamac. Dagdag pa nito na nasa mahigit na pitundaan ang nakiisang lumahok sa naturang aktibidad na mula sa iba't ibang departamento ng pamahalaan, L G U, P N P, B F P, maging ang mga estudyante at private individual.
Po, mga more than seven hundred po yung ating participants coming from other departments, D I L G, ano po, yung police, mga police po natin, B F P natin. Meron po tayong, ah, private, yung S M. Kasama rin po natin kanina, may mga pinadala po silang contingents. Kaya, ayun, ah, masasabi po namin, very successful ang ating naging activity, International Coastal Cleanup para dito sa Balanga.
Naniniwala din siya na ang mga basurang nakolekta nila sa mga baybaying dagat ay hindi galing sa mga kabahayan.
Yung mga basura nakikita po natin dito, ako naniniwala na hindi po galing sa mga inha, ang mga consequence ito, mga nakatira. Galing po yan sa dagat, pinadpad lang ng dagat.
At natuto na rin aniya ang mga mamamayan na maglinis sa kapaligiran para sa kalikasan.
Po ang tao, tumutulong po ang tao, meron silang pagkusa dahil mahal natin ang environment. Alam naman nating lahat, hindi po ba? Nagbabago na ang panahon. Kaya panahon na para tayo magbago dahil kayo, kami, tayo ang kalikasan.
Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Danny Cubilang, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino!
Para sa mga siklista o nais maging siklista, may hatid kaming good news para sa inyo. Isang community bike ride activity lang naman ang gaganapin sa Emerald Avenue, Ortigas sa darating na September twenty-three. Ito ay upang ma-promote ang healthy lifestyle at matulungan ang pagbawas ng carbon emissions na nanggagaling sa mga sasakyan. Tara't pumadyak at alamin ang mga detalye sa report na ito. Iniimbitahan ng Pasig City Local Government ang mga residente ng lungsod, pati na rin ang publiko sa Kalyesugan Proactive Streets for Healthier Living, ang community bike ride activity na gaganapin sa Emerald Avenue, Ortigas sa September twenty-three, alas singko ng umaga. Layunin ng proyekto na ito na ma-promote ang healthy lifestyle at matulungan ang pagbawas ng carbon emission na nanggagaling sa mga sasakyan. Bukod dito, ang proyekto na ito ay isasagawa para sa pagdiriwang ng World Car Free Day at ang World Environmental Health Day na pinagdiriwang tuwing September twenty-two at September twenty-six. Ilang organisasyon din ang bumuo at maglulungsad ng proyektong ito. Kabilang dito ang sumusunod: Pasig City Health Department, City Transportation Development and Management Office, kasama rin ang Decathlon Pasig, Bicycle Friendly Philippines, Pinay Bike Commuter Community at ang Pasig Siklisto Pilipino. Hinihikayat din ng Pasig City Health Promotion na sumali at makisaya rin ang mga miyembro ng komunidad na hindi marunong magbisikleta dahil magkakaroon din ng libreng bike lesson, raffle draw at Zumba activity. Ang nais na sumali ay maaaring mag-register sa City Transportation Development and Management Office sa Pasig City Hall mula Lunes hanggang Biyernes alas otso ng umaga hanggang alas singko ng hapon. Maaari rin na mag-register sa Decathlon Pasig sa Tiendesitas. Nakiisa sa Unity Walk ang nasa tatlong libong kandidato ng barangay at Sangguniang Kabataan Election sa Batangas City. Ang nasabing aktibidad ay naglalayong masiguro ang pagkakaisa ng mga kandidato at iba't ibang ahensya sa malinis at ligtas na halalan. Tutukan ang mga detalye sa report ni Renz Belda.
Mahigit sa tatlong libong kandidato para sa Barangay at Sangguniang Kabataan election na nakaisa sa Unity Walk at Covenant Signing na idinaos sa Batangas City Sports Complex. Ang nabanggit na aktibidad ay pinangunahan ng Batangas City Police Station at ng Batangas City Comelec katuwang ang lokal na pamahalaan. Nakaisa din ang Department of Education, C T D I L G, Batangas Police Provincial Office, Philippine Army, Provincial Comelec Office, Bureau of Fire Protection, Bureau of Jail Management and Penology, mga religious sector at iba pang konsernadong ahensya. Layunin nito na maisiguro ang pakikiisa ng lahat para sa isang malinis, ligtas at payapa at maayos na halalan. Kaugnay nito, nanumpa ang mga kandidato para sa Pledge of Integrity na pinangunahan ni City Comelec Officer Attorney Jonathan Carungcong, ang Pledge of Commitment for Unity, Peaceful and Honest Election para sa Philippine Uniform Personnel at mga kawani ng ahensya ng pamahalaan ay pinangunahan naman ni B P P O Provincial Director Police Colonel Samson Belmonte. Ayon kay Provincial Comelec Officer Attorney Jonalina Sabellano, ang Batangas City ang may pinakamaraming kandidato para sa darating na eleksyon sa buong lalawigan, kaya't mahigpit ang kanyang tagubili na sundin ng mga ito ang mga batas at patakaran para sa maayos na halalan, iwasan ang maagang pangampanya at kumilos ng may integridad sa lahat ng pagkakataon. Hiniling din niya na irespeto ang mga guro bilang mga miyembro ng Electoral Board. Para sa kaunlaran sa Pilipinas, D Z R H, ito si R H thirty-five, Renz Belda. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Pagdating sa pag-awit, hinahangaan at kinikilala ang galing ng mga Pinoy. At muli itong pinatunayan ng State University Choirs na Central Luzon State University Maestro Singers, Tarlac State University Chorale at The Con- Conquerors Singers. Nakapag-uwi lang naman ng mga ito ng ilang parangal mula sa twenty twenty-three Tokyo International Choir Competition. Ating pakinggan ang magandang tinig na detalye sa report ni Pamela Adriano.
Nag-uwi ng mga parangal ang ilang state university choir sa ating bansa, kabilang ng Central Luzon State University o C L S U Maestro Singers, Tarlac State University Chorale at the Concourse Singers mula sa twenty twenty-three Tokyo International Choir Competition noong July thirty na ginanap sa Dai-ichi Seimei Hall sa Tokyo. Ang naturang kompetisyon ay isang taunang choral competition na itinatag noong twenty eighteen. Suportado ito ng Japan Agency for Cultural Affairs. Ang C L S U Maestro Singers ay nakatanggap ng walong awards, kabilang na dito ang Gold Prize Youth Choir Category, Gold Prize Contemporary Music, Best Interpretation in Compulsory Piece for Youth Choir Category, Big Wave Award, Audience Prize Award at ang Silver Prize. Habang ang Tarlac State University Chorale ay nakatanggap ng apat na awards, kabilang dito ang Audience Choice Award at Gold Prize sa kategoryang Folklore, pati na rin ang Gold Prize at Category Third Placer sa kategoryang Youth naman. Hindi naman nagpahuli ang The Concourse Singers dahil sila ay nagwagi ng first place sa Video Presentation category.
You Can Do This. Yan ang title ng manual na inilunsad ng isang breast cancer awareness advocacy group. Dito ay pinakita ng nasabing organisasyon ng suporta sa mga breast cancer patient at survivor. Ating tutukan ang mga detalye sa report ni Angelica Cosme.
Inilunsad ng I Can Serve Foundation ang isang breast cancer patient manual na pinamagatang You Can Do This, sa Breast Cancer Patient's Manual noong September fourteen sa Makati City. Ito ay isang comprehensive patient manual na nagbibigay ng essential information para sa breast cancer patients at survivors. Nais din kasi ritong mabigyan ng sapat na kaalaman tungkol sa breast cancer ang mga caregiver, kamag-anak o kaibigan ng isang cancer patient. Para naman kay Christian Celdran, ang co-founder at chairman of the board ng I Can Serve Foundation, itinuturing niya bilang isang love letter ang naturang manual para sa breast cancer patients at survivors. Dagdag pa niya, inilunsad din kasi nila ito para mapalakas ang loob at mabawasan ang takot ng mga nakikipaglaban sa naturang sakit. Ang You Can Do This, sa Breast Cancer Patient Manual ay isinulat ng mga survivor at ng mga eksperto. Maaari itong makuha at mabasa sa I Can Serve Foundation website kung saan available ang manual sa English at Filipino.
Kung ikaw ay nag-e-enjoy sa mundo ng creativity, tiyak matutuwa ka sa balitang ito. Magbabalik na ang Icon Manila bilang isang face-to-face event ngayong buwan matapos ang tatlong magkakasunod na event na ginanap online. Para sa mga detalye, kulayan natin sa report na ito.
Create, inspire, and give back. Yan ang layunin ng Icon Manila simula pa lamang noong una nitong event last twenty fourteen. Taon-taon nagsasagawa kasi ang Icon Manila ng event para sa mga artist, aspiring artist, or art enthusiast na layuning mas mapalawak pa ang kanilang creativity at ideas. Nag-i-invite sila ng iba't ibang artist galing sa iba't ibang parte ng mundo para maging speaker ng event. Ngayong ikasampung anibersaryo na ng Icon Manila kasama ang Animation Council of the Philippines Incorporated, sa wakas ay inilunsad na muli nito ang kanilang face-to-face event. Nag-imbita muli sila ng iba't ibang renowned artists at designers, tulad na lamang ni Tiffany Mang, isang digital illustrator at visual development artist sa Marvel Studios, si Bobby Pontillas, isang character designer and animator sa Walt Disney Animation Studios at marami pang iba. Bukod pa rito, ang kikitain ng event ay mapupunta sa humanitarian, medical and educational mission sa Pilipinas at anti-human trafficking organization naman sa U S. Ang Icon Manila twenty twenty-three, A Decade of Empowering Creativity ay gaganapin ng dalawang araw simula September twenty-seven hanggang September twenty-eight sa Samsung Hall, S M R Taguig. Mabibili ang tickets sa kanilang website.
Ipinagdiriwang ni popstar Sarah Geronimo at asawang si Matteo Guidicelli ang kanilang isang dekadang pagmamahalan. At Cristine Reyes, proud mom sa tagumpay ng anak na si Amara sa sinalihang gymnastic competition. Alamin natin ang mga better news sa mundo ng showbiz mula sa ating Showbiz Angel.
Isang dekadang pagmamahalan, yan ang ipinagdiwang nina Sarah Geronimo at Matteo Guidicelli. Sa isang I G post, idinaan ng aktor ang short but sweet message para sa kanyang popstar royalty na misis. Sina Matteo at Sarah G, magunitang sinelebrate lang din itong Pebrero ang kanila namang third anniversary bilang mag-asawa. Bumuhos naman ang mga komento ng pagbati para sa celebrity couple. Samantala, sa iba pang balita, proud mom ang aktres na si Cristine Reyes sa latest achievement ng kanyang anak na si Amara. Ang eight-year-old daughter ni Cristine nagpakitang gilas sa isang gymnastics competition kung saan sumabak ito sa floor exercise, bars, balance beam at vault. Pagbabahagi naman ni Cristine, kahit tatlong oras lang daw ang kanyang tulog, hindi pwedeng ma-miss niya ang performance na ito ng anak. Congrats, Amara!
At yan ang mga balita at impormasyon na dapat niyong malaman at masarap sa pakiramdam. The way na pa-feel better namin kayo sa mga balitang inihatid namin ngayong araw. At ang balitang nakapagpa-feel better sa akin ngayong araw ay ang paglulunsad ng Breast Cancer Patient Manual ng isang advocacy group. Sa totoo lang, malaking bagay na merong resources gaya nito na pwedeng makatulong hindi lang sa mga may breast cancer survivors, kundi maging sa publiko na rin. Panahon na syempre para mas ma-educate pa tayo at maging mas aware pa sa mga ganong, ganitong bagay. Lalo na sa latest report ng D O H, nasa twenty-seven thousand ang bagong kaso ng breast cancer na naitala bawat taon. At syempre, siyam na libo rito ay ang namamatay. Kaya malaking bagay, malaking step ang ginawa ng advocacy group na ito, not just to save patients but also to educate the public. Hanggang sa susunod po na episode, tutukan niyo uli kami para malaman niyo ang mga balitang ka-share-share. Para naman sa ating mga live streamers sa social media, kung may gusto kayong i-share na nakaka-good vibes na nakita nyo sa inyong wall, huwag kayong mahiyang i-comment yan sa ating comment section. Ako si MILLIE BORJA. Tandaan, laging mas maganda ang mga araw. Laging mas maganda ang mood sa pagharap sa buhay kung alam mo ang The Better News. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Sawa ka na ba sa bad news? So, sawa ka na sa bad vibes? Aba, tutok na sa programang magbibigay ng good vibes sa iyo araw-araw dahil bawal ang bad trip dito. Programang magbibigay ng mga balitang masarap pakinggan at panoorin. On air and online. The Better News. Mga balita at impormasyong mas maganda pa sa good news. Kasama ang tagabigay ng mas magagandang balita, si C D, C D Argarin. Mga feel-good news. Diretso sa The Better News. Bawal ang nega, good vibes lang.